Ayan mga idol, try natin mag-loft update. Breeder to flyer loft mga idol. Ito, ikot ko kayo. Ayan. Nandito tayo ngayon sa breeder loft. Ayan, bagong renovate yung breeder loft natin. Ayan, naayos natin yung pagkakalagay ng mga cage. At ayan, pakita ko sa inyo mga idol. Siyempre, bago ang lahat, intro muna tayo. Let's go. Bale, ayan mga idol, update ko kayo sa ating breeder loft na bago renovate mga idol. Ayan. Dito is meron tayong dalawang double cage. Ayan, hinati lang natin dahil kailangan natin ng space. Ayan, pero okay na okay naman, na try na naman natin na gamitin para sa breeding. Hindi naman masyadong crowded pag nakakapagpapisa tayo at nakakakuha naman tayo ng magagandang flyers. Ayan, update ko kayo mga idol. Ayan mga idol, ito yung lahi ni Bait. Ayan, nanay at tatay ni Bait. Ayan. Bali naka ano sila, naka break. Ibig sabihin para sa akin kasi is naka ano sila mga idol. Ayan. Nakapahinga dahil nilalagyan natin sila ng fake egg. Ayan. Di kasi tayo pwede magpahinga ng break talaga mga idol na wala ka naman kasi tayong breeder loft mga idol para makalagay, ano sila sa flyer mga idol. Ayan, oh. Ayun yung Basra Cross Vandenbroek natin mga idol. Ayan. Tapos ito naman yung Ezekiel Lunar Cross sa Sherbet McGanos ni Sir Longhair. Ayan. Tapos ito yung inabail sa atin ni Sir John Moore ng Quezon Province mga idol. Ayan. Yung Japan Merwe Cross pakita nga Vandenbroek mga idol. Ayan, oh. Yan, bali naglinis na rin naman tayo. Ayan, nandito yung Turnier Cross sa Mike Ganus mga idol. Ayan. Ito yung magulang na mabilis natin mga idol. Oh. Yung Japan Colson. Line ni Sibat. Tapos yung Ex Machina line. Ito yung mga YB natin na 4 out. Ayan, mga may may-ari na niyan. Ayan mga idol. Tapos ito yung African Black Eagle natin. Direct kay Biopigeon mga idol. Ayan. Ito, ibon na to ni Boss Perry.
Ayan. Ito naka ano na to. Fake egg na yung nililimliman nila. Nakapahinga sila. Ito yung parehas na Leo Hermans natin. Ayan o. May anak sila. Ayan. Ayan. Ito naman, Johnson Cross Leo Hermans. Tapos ito, mga idol, Waterhouse Beckart ng Bio Pigeon cross sa Surebet Mike Ganus ni Sir Longhair TV. Bali tatlo yan magkakapatid. Ayan, yung grizzle na yan. Yung white grizzle na to, saka to mga idol. Magkakaiba lang ng clutch, pero magkakapatid sila mga idol. Yan, na-avail natin yan kay Sir Longhair TV. Yan. Kaya ito yung update natin sa ating bagong breeder area mga idol. Ayan. Medyo maayos-ayos siya tignan compared dati. At ito, nabuksan na rin natin to. Saka yung pinto dito, binuksan na rin natin. Ayan. Ayan yung update natin mga idol. Update ko naman kayo sa Flyers Loft. Pasok tayo sa Flyers Loft. Bali, halos isang area lang to mga idol. Yung ating Flyers Loft. Yan, isang buong taas nito mga idol is Flyers Loft. Siguro yung sukat nitong ginawa nating ibunan is 8 by 12 yata itong mga idol, yung area natin 8 by 12. Ito, pasok tayo sa ating Flyers Loft mga idol. Ayan. Pasok ko kayo mga idol. Ayan, ito yung ginawa natin kahapon, yung box perch na 250 pesos lang. Ayan, ito yung mga flyer natin. At ayan, ang gaganda na nila oh. Dahil nagkasakit nga to mga to nang di sila nagtunaw, pero napagaling naman natin agad. Ayan, bali, ayan yung mga flyers natin. Ayan. Tapos ito yung V-perch na 6 na piraso, saka box perch dito. Ayan. Ayan, mga idol. Gaganda mga idol. Bali yung nililipad natin dito, halos lahat ng bloodline natin. Katulad na itong dalawa nito ng mag-nestmate to. Johnson Johnson cross sa Leo Hermans. Tapos ito, Bernasa Debrien Cross, Solo Tacloban Saldi Garcia na may pasok ng Hole 38 Pakitong. Oh. Ayan. Ito, umuwi lang to sa atin eh. Bernasa Cross Flying Machine. Ito is, ayun din, Debrien. Bernasa Debrien. Magkapatid yan. Eh, mas nauna lang yung clutch nito kaysa dito. Tapos ito yung Beckart Cross Flying Machine Alphonse. Ayan. Magkapatid to sa nanay. Ayan. Tapos ito, ayaw to umalis eh. Love visitor na ayaw umalis. Kahit saan ko ipukol, umuwi. Ito yung anak ng Japan Merwe Cross sa Pakitong. Ayan. Tapos ito yung ano, kapatid ng anak ni Sibat Cross Ex Machina. Bali, kapatid nito yung mabilis natin. Ayan, nasa na ba yan? Ayun oh, nagpapaaraw. Ayun, yung nasa dulo. Tapos ito yung anak ng Bio Pigeon mga idol na Vandenbroek Cross Stop Van Riet. Bali, magulang nito is pinarapol. Nangitlog kasi yon. Pinalimlim natin, di natin akalain na mabubuhay. Ayan. Vandenbroek Cross Stop Van Riet. Ayan. Marami. Ito si Bait mga idol. Oh. Natandaan nyo ba yan? Yung nagbigay ng trophy sa atin ng 3 lap sprint race. Siya yon. Bali, binabalik ko siya sa karera. Hindi pa nagbibigay ng speed. Siguro naninibago pa. Ayan. Ito, kapatid niya to. Ano to? Full sibling yun ni Bait, mga idol. Ayan. Ayan. Tapos ayun is ano ba lahi nun? Turnier Cross sa Mike Ganus, yung grizzle na yan. Ayun si Bat. Ayan. Tapos ayun yung anak ng Basra cross Vandenbroek. Ano pa ba? Ayun lang halos yung bloodline natin dito. Wala naman ng iba. Ayan. Tapos yung iba dyan is ibon na ni Boss James. Bali 5. Ayan. Naka-South, saka isang naka NDR. Yan, yung dalawang itim na yan, alam ko is line pa rin ni Sir Longhair yan. Ito, magkapatid to nestmate, saka yung kapatid din rin nila. Yan, bali, ayun yung update natin mga idol sa ating loft. Ayan. Bukas, vlog tayo sa abangan mga idol. Sana makapag-abang tayo bukas. Kasi sasali tayo ng pooling, sasali na si Bat mga idol. Ayan. At dito ko na lang tatapusin tong video natin for today mga idol. Happy flying!